Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila?
Wala Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon.
Nalimos nyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng KOJC at para tustusan ang inyong lifestyle?
Wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata. O
Pero walang polisiya man, pinalimos nyo ba sila?
Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Okay. Mr. Quiboloy, boses nyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie o si Pane?
Kailangan po i-authenticate kasi ngayon malakas ang AI. Hindi
So pero boses nyo ba yon? Yung nagbabanta kay Pane o kay Stephanie?
It appears na parang boses ko. Pero hindi ko po ma-authenticate kasi ngayong panahon na to malakas ang AI.
Okay. So, yun, ang mga akusasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy ay mariing pinasinungalingan talaga niya. No? Ito'y mga akusasyon sa mga miyembro niya. Kung maalala niyo si Pastor Apollo Quiboloy, siya ang self-appointed son of God. Di ba? At anti-Trinity siya. Dahil para sa kanya, may iisang Diyos. Iisa naman talaga. Pero mali ang unawa niya sa Trinity na para sa kanya tatlong Diyos.
Ang pinakabuod ng doktrina ninyo, pinakapuso, ay ang Holy Three. Hindi yun biblical. Holy One ang biblical. Kaya hinahamon ko kayo sa matagal ng panahon, hindi lang ang Simbahang Katolika.
Oh, may paghahamon pala si Pastor Apollo Quiboloy. Kung alam ko lang ito na naghahamon siya noong di pa siya nakulong, tinatanggap ko ito kahit online na talakayan. Iyon kung haharap si Pastor Apollo Quiboloy dahil naghahamon siya ni Eliseo Soriano at nang tinanggap, bigla namang umurong. Tatalakayin natin ito, mga kapatid. May bagong inilabas na audio si Arlen Stone, recorded audio, nakabusis kay Pastor Apollo Quiboloy kung saan sa audio na ito ay binanggit ang malaking apektado yung mga solicitation niya, lalo na sa ibang bansa. Kaya galit at napamura si Pastor Apollo Quiboloy.
Ito ang recorded. Naalala nyo yung recorded na inilabas sa Senado, mariing pinabulaanan niya ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito yung nilabas ni Arlene Stone.
So, itong audio na to is Bisaya, no? So, I am going to translate this into Tagalog or English para maintindihan ng marami. At pakisabi, paki-confirm dito kung naririnig nyo or clear ba sa inyo o hindi. Project niya na construction project dyan sa Davao, siya ang pumipirma. Hindi daw sila Teng o hindi daw sila Ate Ingrid. Not clear po. Okay. O sige, umpisahan ko uli ha. Ano to eh, 15 minutes itong ano na to, itong recording na to. Kahit pa kaibigan o kamag-anak kung mali ang ginawa. Okay. So,
Dili lang ang tanan may naepektuhan. Ako ang number one may epektuhan. Kaya sa mga transaksyon sa Kingdom, dili man si King may kapirma, dili man si Ingrid may kapirma. Corporation sole man ta. Isa lang ang board of director, dili ako lang. Ako lang ang nakapirma sa tanan ng mga transaksyon.
Mahina ang kay Pastor Apollo Quiboloy, pero dahil Cebuano kasi ito na recorded audio, isasali naman sa Tagalog ni Arlene Stone, ang dating manggagawa at nagbibinta din umano ng mga kakanin noon at nagsusolicit. Oh, at nagmamassage kay Pastor Apollo Quiboloy ayon sa kanyang testimony.
Oh, so isa lang daw ang board of director. Yes, narinig po si Pacquiao. Okay, thank you, Walter. So isa lang daw ang board of director, kundi si Pacquiao. So lahat ng mga transaction, siya ang pumipirma. Kaya bawat worker na pinapadala daw niya sa iba't ibang lugar, may mga goals sila at kailangan maibigay nila yung mga goals. So let's continue, no? I will translate this into Tagalog kasi alam ko maraming mga taga-subaybay natin na hindi naintindihan yung Bisaya.
Oh, so huwag kayong mag-alala sa mahinang audio recorded na Cebuano dahil isasali naman ito ni Arlene Stone ng Tagalog.
Dunay magbinuo nga grupo diya sa inyo, bisan usa lang ka buok, minus na sa goal. Ang lugar sa pagana, ako ang tulubalo na.
Oh, sandali muna. Cebuano yan pero isasalin. Si Jiang Ikia Bilyonis, Bro Wendell, watching from Taytay Cainta. As lang po if valid po ba ang biniyag lang ng kaabag. Lay minister, kaabag nagbiniyag. Ang bawat isa sa atin, pwede tayong magbinyag in case of emergency, yung emergency baptism. Pero may instruction yan. Kung malapit na mamatay ang bata, pwede tayo magbinyag provided na gamitin natin yung proper formula na itinuturo ng simbahan. Valid yan pag mamatay, no, emergency baptism. Pero may instruction yan. Pag mabuhay, Pag mabuhay, dapat pabinyagan muli sa simbahan. So, yon. So, kung kaabag, una, inutusan ba siya sa parish priest sa pagsagawa ng binyag? Yon ang tanong. O, saan siya kumukuha ng authority kung hindi man emergency baptism? Oh, yon ang tanong para magiging balido. Tuloy natin.
Ang utos ako, ako hindi ginaigo ninyo, ako yung pahirapan dire. Wala na apektado ko, kay nasa ko na ginakuha.
So sabi niya lahat ng mga pinapadala daw niya, kailangan maibigay yung goal. Okay, basa muna tayo, use headset. Nasa vacation po kasi tayo, Walter. <laughs> Pasensya na po. I will do my best, no, para maibahagi ko to sa inyo. Nasa vacation kasi ako ngayon. I'm not at home. So I am trying my best. So ito lang yung resource na meron ako dito. So good AM, Ma'am Arlene, watching from Maryland. Okay. Alright, so pasensya na po ha, ipagpatuloy ko.
Sa by faith. Ang inyo lang buhatin kaya ang inyong share, kada isa ka member sa grupo, na ang share ni i-raise, na paningkamutan ninyo, nga kung kamo magmatinumanon, nabutok mo ang amahan manalangin sa inyo.
So ang nangyayari po kasi, pag pinapadala ni Quiboloy yung mga workers, halimbawa dito sa US, no, may mga grupo-grupo po sila. So bawat grupo, meron po silang goal. So yung mga goal nila, kailangan po nilang ma-cope up yan at the end of the day. So ito si Quiboloy, nagalit siya kasi yung may grupo po na hindi po naka-cope up ng goal. No, kaya siya nag-cook up ng ganito.
Napaka-organized talaga yung ginagawa nila ni Pastor Apollo Quiboloy na solicitation, di ba? At sa pamamagitan ng kaniyang taktik na ganyan, yon, nakabuo sila ng mountain, yung anong tawag diyan sa Davao, no, prayer mountain na napakaganda talaga. Tuloy natin.
Ako pagkasip kasuwa, kana makabalita ko mga nakoy mga na mga report diri, may hatag sa kuwa, na naanay nagbinuang diha, naay nagpaluya-luya, kunya naay kanuwan makuha sa iyang goal. Pareha ning report aning grupo sa dansa, Tagasa, so gini Tagasa, o kining
Okay, yung may mga grupo daw na hindi nakakuha ng mga goal, no, naiepektuhan daw siya, si Quiboloy, kasi nga yung goal nila, yung quota, nakaano na yan, nakatawag nito, nakakalculate na yan monthly or daily, no? At ngayon maririnig nyo from his mouth kung magkano yung daily nila na goal, kung magkano yung daily expectation ni Quiboloy from his workers, no? And I'm not going to spoil that for you guys.
Oliver Sanchez. Example yung duha ka tao diha. Mapamasahiyan mo pa sa Amerika, daghang mga yan pa sa inyo ha. So, may grabe ang rekomendasyon sa inyo diri pagpasok sa Amerika. Wa ko mo record, wa ko mo seller, kuyaw kayo mo correspondent, inani ngani, ngani ngana ang rekomendasyon. So, gidahom na ako nga kamo mga buutan mga warrior. Gidahom na ako nga kamo mga kuyaw mga warrior, parehas mo nato nakatutok sa mga goals nato, unya hindi makaulaw.
So he was talking about this couple workers, no, that he was sent from the Philippines to the U.S. To gather money through solicitation. But then hindi po nila na-meet yung kanilang goal, and that's why Quiboloy is mad.
Anak, hindi na ninyo ibutang sa alanganin ng anak, unya dili ko ninyo pakaulawan, ibutang sa kadelikado. So, kamo ating ipadalagyan dito ay gikan pamasahiyan mo, unya ibutang mo sa
Grabe talaga ang pag-brainwash ni Pastor Quiboloy sa mga miyembro niya, no? Dahil una, kahit nga doon sa Senado, isa sa mga nagtistigo doon sa Senado, balak niyang umatras dahil naalala niya baka totoo talaga na magiging glorified body na si Pastor Apollo Quiboloy. At pagkamatay niya, haharap siya kay Pastor Apollo Quiboloy at hahatulan siya nito. So may mga naniniwala talaga sa pagiging appointed son ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero kung ang pagiging appointed son pwedeng i-appoint, bakit di na lang siya mag-appoint na appointed senador at kailangan tatakbo pa? Tuloy natin.
ngayon ano
So pinapahiya daw siya ng mga workers kapag hindi po nila na-meet yung kanilang mga goals. Pinapahiya daw nila si Quiboloy, pinapahiya daw namin si Quiboloy. It's because si Quiboloy meron na daw siyang mga agreement sa kanyang mga contractors. Kaya ang bawat workers may nakalagay na po na dollars dito sa kanilang mga noo. Okay, pwede po pakilapit sa mic. Okay, yes, I am andito po sa mic. Thank you, thank you. All right, now let's continue.
sa Amerika para makaresupan. Pag-abot niya, na-blackmail ko ninyo sa inyong ginahimo. Doon ninyo magtingog-tingog, pagkatapos mo uli mo, wala mo mga goal. Pagkatapos, inyo pagsakitan ng grupo, pangitaon mo tibukat mo ako rin yung report diyan siya na driver niya. Nag-drive across siya sa tibuok ng mga tao para pangitaon ng anuman nga doon sa dapat kay nagsinatimuang. Wala.
So tinawag niyang animal itong isang worker na to kasi nga hindi daw umuwi sa
Gamit talaga sa recorded, no, ang pagmumura at yung maliban sa pagmumura, yung pagbabanta.
tamang oras at hindi daw nagdadala ng goal niya. Kaya itong worker na ito ay animal, ang sabi ni Quiboloy.
Pero sabi ni Quiboloy sa mga lumabas na recorded audio na ito, nakaboses niya, kailangan talagang suriin dahil dami umanong mga lumalabas na lalo na sa AI, no? Artificial Intelligence. Pero kaya ba sa AI ang ganito, lalo na sa Cebuano? Di po ba magiging slang yon? Oh, ano sa palagay ninyo? Sa artificial intelligence kaya na boses ito? O sige, mag-comment kayo. Tuloy natin.
Lang yung sakit ang grupo, na ang grupo na mabulabo, wala lang yung sila gisakit, pati ako gisakit ko nila. Pati ang Oliver Santos ko sa sakit ako sa lumadala ko sila. Mao gyapon ang mga rekomendasyon ako wandere. Mao nang i-approve ko mga tumutulas ang basi para makuha ito ka ng visa.
So, kinagagalit daw niya, he was grieving daw. It's because itong mga worker na ito na pinadala niya dito sa US, pero in return, hindi naman daw nagdadala ng goal na dapat nilang i-cook up daily.
So, batay sa pahayag na ito, kung ito'y mapatunayan na kay Pastor Apollo Quiboloy talaga, eh dito papasok ng human trafficking na pinadala ang mga kaanib niya doon para magsolicit. At doon na pagtagpi-tagpi yung mga pahayag sa mga testigo na nagsagawa sila ng peking pangangasal daw at pagdi-divorce para mag-asawa na naman ng naturang kaanib doon at magpatuloy sa solicitation. Dito sa inilabas ni Arlene Stone na dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy, maliban na may pagbabanta na batay sa audio at pagmumura, apektadong apektado na talaga ang solicitation niya.
Sa inyo, mas dagang sayang sa inyo, ha? Pagkatapos sa loob yan, blackmail ko ninyo. Ito kong binuwangan, pagkatapos yan, nagsalig na ko sa inyo, ha? Kanang gisalig ko ninyo, kunya nakakumitput ko, kunya inyong buhaton ang inyong tanang
Nagtitiwala daw siya sa mga worker na ito, kaya niya ito pinadala dito sa US. Pero pagdating daw dito ay hindi naman daw ginampanan yung kanilang mga obligasyon. Kaya masyado siyang nasasaktan.
sa inyong buhaton ang inyong goal. Crack na siya, crack. Pagkalidaot ninyo ang pagsalig nako na binaynani ka delikado ang akong project niya ako ang nakataya. Kanang inyong kanang ginahimo, ang inyong mamatayan na. Ang Yan may mamatay physically, anak.
Grabe, no, so pahayag nito, ito lumalakas na na sa mga di naka-cope up sa kanilang target, sabi niya, dapat kayong mamatay.
So sabi niya dito, sa ganito daw mga ginawa ng mga worker na hindi makakope up ng goal at yung iba hindi nagsasabi, dapat daw silang mamatay. Karapat dapat daw silang mamatay on the spot. Yan ang pastor. Oh, pastor na sabi siya ang owner of the world at siya ang representative ni God, ni Jesus. But he is saying na karapat dapat mamatay itong mga worker na ito kapag hindi sinunod ang goal, ang expectation nila.
Sa akong ibati karon angayan mo mamatay physically. Natingala lang ko pag inana ninyo anong buhi pa mo.
Nagtataka daw siya, bakit daw buhay pa itong mga worker na ito? Kasi dapat daw mamatay na sila physically.
Kahapon pa, nagdamgo mo, nurong naman mo ba? Luminggulit sa Davao kini Oliver Santos. Sa gulang ninyo og binuang ang inyong commitment pareha mo kay Sapiro Gananya. Nagpakaroon ninyo nga 100% ang ilang commitment. Pagkauman sa kuha kumade, walay kakuha ang ilang commitment na binuang sila. Kamu nagpakalit mo sa kuha nga 100% ang inyong commitment sa mga buutan mo, ang rekomendasyon sa inyo, grabe jud kaayo. Mao nang nagsalig ko. Nagsalig ko ninyo.
Oh, kaya daw siya nagtiwala sa mga worker na ito because of the recommendation of the leaders. Kaya daw sila pinadala dito sa US. Oh, pero hindi nila na-cope up yung kanilang goal, daily goals dito. Kaya karapat dapat silang mamatay.
Na naa mo diya sa Amerika. Kami akong isaligan kay kunuhay warrior mo nga parehas nako. Mga buutan mo, mga kuyaw kayo, mga agi. Pagkatapos, makatungog kong report sa Riwali, blackmail ko ninyo. Mga yawa mo.
Kaya niya sinabi na blackmail siya kasi takot siyang pumunta dito sa US para i-sort out itong issue na ito. Kaya sabi niya binablackmail siya kasi para daw siyang nakatali kasi nga hindi siya nakakapunta dito sa US na mula nung nangyari doon sa Hawaii.
May mga kaso siya, wanted siya sa FBI.
Akong ibati karon nga inyong gitaya. Isa ka mali bitaw sa kagrupo diha, makulangan ang atong goal. Ako ang malubag ana. Ako ang malubag ana.
So isang pagkakamali lang daw sa grupo dito na pinadala niya, siya daw ang mananagot. Kapag hindi nila nakuha yung goal, siya ang mananagot kasi nga meron siyang mga financial obligation sa mga contractor niya.
Ako nakataya ang akong pangalan, nakapirma ko ang mga cheque, nakapirma ko sa bangko.
Oh, napirmahan niya daw yung mga cheque, nakapagpirma na daw siya doon sa mga bank, no? Kaya itong mga worker na ito, kapag hindi nakakuha ng goal nila, talagang nilalagay daw siya sa alanganin. At because hindi siya nakakapunta dito sa US, kaya parang ano na, naka-hand type siya.
Kadelikado sa akong kahimtang na ako pirma, yan nagsalig ko sa inyo nga inyong buhaton ang inyong bulaton tungod sa mga worker diha. Hantay mo sa akong debate karon sa mga nagapatulibag sa iyang kapabugat, imbis na mutamang sa grupo, imbis makig-usa sa grupo, sila na hinuon ang nahimong mga pamag sa grupo. Ang akong debate karon, dili lang nako, dili ko niyo makita sa nawong. Pero kamong duha, amot na kayo
So sabi niya, itong mga worker na ito na hindi nagbibigay o hindi nakakuha ng mga grupo ay nilalagay siya sa alanganin at hindi man kita yung kanyang facial reaction, pero yung kanyang damdamin, nagalit na galit siya sa mga ito, kaya karapat-dapat silang mamatay. Saan na nga daw binangungot itong mga to dahil hindi na-cook up itong expectation ni Pacquiao sa kanila.
sa diretso, kining duha, kining Judith Agata kang imong imo, dapat iurong na ka sa gabi ba? Dapat patay na ka karon sa physical ba? Ikaw po santusa ka, ikaw kay Olivera ka.
Oh, dapat patay na daw sila.
Grabe, ito ay curses na to. Ang ginawa na ito, no? Curses and spells.
Dahil ako na imong agi diha. Kaya nagulot-ulot
Dapat daw umano, binangungot na.
ka, ang loob sa ulo sa ulo. Ang rekomendasyon diri sa kuha, wa ko
So ang nangyari nito, ito palang ano, itong mga worker na ito ay naging involved sa siguro nagka-nobyo, nagka-nobya, no. Kaya instead na mag-solicit, instead na humingi ng pera, siguro they are spending time with who they love, no? Kaya hindi nila nami-meet yung goal. Kaya galit na galit na galit si Quiboloy kasi bawal nga yung magkaroon ka ng ugnayan sa opposite sex kasi nawawala yung focus mo sa trabaho na lumikom ng pera. Kaya ito, sana mamatay na daw itong mga to.
wa sa mga seller, makakuha sa goal. Ikaw kay santusa ka, may yapon, rin ka kaayo. Mo na nakumbinsi ko sa mga leader ni padala ko diha. Pag-uultihan,
Okay, kasi ito daw, itong mga to doon sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, mga bestseller ito at mga best solicitor ni Quiboloy. Mga money making machine na katulad sa akin.
Money making machine. Every day nagdadala ng talagang good amount of money. Kaya niya ito pinadala dito sa US expecting na ganun din ang gagawin nila day in and day out. But then, during the journey, ito po ay naging involved sa opposite sex at na-in love po. At kaya siguro may mga araw na hindi po nakapagdala ng mga goals. Kaya ito, galit na galit si Quiboloy.
Inyong itayo og disappoint ko ninyo. Kaya niyo mga agi, lupit pa sa mga animal nga wala di kaagi o kanang wala di kaagi o sikang presyo. Murag mga believer mo, gigamit kami sa Satanas para mapagan ang uban ng mga grupo.
Ginamit daw sila ni Satanas.
Ang atong driver red, bisan kaon ninyo pagpangita sa inyo ha. Ang mga time inyong sikusikan, pagkatapos mo sanhaon diya, mukaon ka mo, musuyo pa mo diya sa mga puyan na nako diha, na para raman sa mga masinuhano. Inyong inyong gibuhat, ang ngayon mo mga matay ano, ang ngayon mo bayad sa inyong kalag.
Grabe talaga sa galit niya, no? Apektadong apektado. Pero sa naman ang depensa dito? Sasabihin, di naman yan tunay na boses ni Pastor Apollo Quiboloy. AI yan. Oh, ano sa palagay ninyo? Kaya, sino kaya ang matatamaan sa ikalawang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 1, ituloy sa 3? Ang babala ito sa mga huwad na mangangaral. Noong una may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Gayon naman, may darating sa gitna ninyo na mga huwad na guro. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral na ang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tumubos sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya di matatagal at sila'y mapapahamak. At marami sa kanilang nahikayat na sumunod sa kanilang kahalayan. At dahil dito, pati ang daan ng katotohanan ay malalapastangan. Sa kanilang kasamaan, kasakiman, lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na kathang isip lamang.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.